Good morning once again. So nandito tayo sa maisan, no, kung saan at uh, sisimutin natin itong uh, binigay sa atin na mais, no. Maagang maaga tayong uh, pumunta dito para hindi tayo aabutan ng uh, mainit. Ito yung uh, mais na maliliit lang kaya tinamad na yung uh, tito ko na kunin pa, no. So ibinigay sa atin to. So sayang naman na hindi natin makuha, masisira lang. So pagkain rin ng ating mga alaga ito. So happy farming po at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload na video, no, patungkol sa ating pagbe-ventures ng uh, farm, no. So nandito tayo ngayon sa may maisan, no, kung saan at uh, tayo ay uh, mangunguha ng uh, mais. At uh, ito, no, uh, kukunin natin yung mga tira-tira na ano, pero ito talaga sadyang uh, hindi ito ano, no. Ito kagaya mga ganito, di na natin babalatan, no. Kukunin na lang natin ng kukunin at uh, sa, sa limlim na lang natin siya babalatan para hindi tayo maging ano, maging uh, abutan ng uh, mainit. So yan po yung uh, video natin, no. So samahan niyo ako at uh, papakita ko sa inyo yung uh, ating uh, ginagawa, no. Ayan. So ayan. Sayang din, no, may mga malalaki pa. So nandito tayo ngayon para simutin lahat ito. Sayang din at uh, ibinigay sa atin. Uh, tinamad na rin yung uh, may-ari, no, dahil uh, siyempre ang liliit ng uh, mga ano na ito, mga mais. Uh, ito na nga ang uh, kinukuha na natin, no. Uh, kukunin natin, no, para pakain natin sa ating mga alaga, no. So kaway-kaway sa mga nakaka-relate, no, at uh, nakaka-relate ng ganitong uh, trabaho dito sa bukid. So yan. Ang uh, oras natin dito ay uh, ano pa, no? Uh, five thirty ng uh, in the morning at uh, nandito na tayo sa maisan kung saan at uh, kinukuha natin yung uh, mga natira. So ito, no, sa mga nakaka-relate nito, shout out po uh, mga kababayan po natin, mga O F W. No, so sayang din ito, no, dahil uh, pwede pa itong uh, kainin ng ating uh, mga alaga. Pinagaan ko lang para medyo hindi tayo ganong uh, tatamaan ng uh, mainit na araw, no? So yan.
Makakuha lang tayo ng uh, ano, konti, no, ay uh, okay na. So, so ayan, oh, oh, ayan. Ang nagbibideo sa atin, solo flight, no. Yan. So mga ganito, no. Kaya naman na hindi na kinuha ng may-ari ito dahil uh, aliliit, no. So tayo naman, hindi naman natin bibinta. Uh, gagawin lang natin patuka. Uh, so sayang din. Ayan. So pag hindi natin kinuha kasi ito, ipapaararo na ng uh, sa traktor. So magiging ano na rin lang to, no. Uh, mapasama na sa ano, pag-aararo pag uh, hindi natin uh, kinuha ito, sayang din, no. So yan. Kahit papaano nakakakuha tayo ng uh, pagkain ng ating uh, mga alaga, no. Ayan, oh, oh. Kahit uh, maliliit ito, mayroong laman, no. Ayan. So kaya hindi siya ano, uh, hindi na siya kinuha dahil maliliit, no. Ayan, oh. Maliliit pero may butil pa. Oh. Ayan, may butil. Ayun, oh, laki, oh. Oh, laki. Ayan. So marami pa diyan, ha. Ah, inuna lang natin dito sa gilid. Ayan. Kagaya nito, maliliit pero may butil din yan. Ito, ito, ito. Oh, maliliit lang yan siya pero may butil. Ito, malalaki, oh. Oh. Ayan. Sako kagad natin para automatic, no, na dali natin sa malimlim. Doon na lang natin babalatan. Kasi iniwasan natin na mainit na mamaya, no? Wala pa yung uh, wala tayong kasama. Walang nagbibideo sa atin, solo flight. Ayan. Oh, ayan, may maliliit dyan. Oh, ayan. Oh. So, yan yung uh, mga kinukuha natin, no?
Ayan. Ayan oh. Oh. Uh, sayang, no? Sayang. Kahit papano, uh, kahit maliliit yan, uh, may mga mangilan-ngilan na butil na nakukuha tayo. So, meron lang ditong uh, nagbibigay na nagbibigay sa atin, hindi na tayo mamomroblema ng uh, patuka, ano? Ayan. So, ang gagawin natin, no? Uh, by tudling-tudling natin kinukuha. Ginagawa ko, no, by tudling-tudling natin kinukuha, no, para uh, wala tayong mamimiss, no. Kaya niya, no, ayan. Ayan, no. Ah. Oh, maliliit lang siya pero kahit papaano may butil, oh. Yan, oh. Oh, ayan yung butil niya. Oh. Meron pa tayo nakukuha na mga maliliit na ano, pero punong-puno siya ng butil. Meron ding uh, malalaki, no? Meron ding mga malalaki tayo nakukuha. Ayan, malapit na tayong uh, abot dyan sa hangganan, no? Ngayon, balik na naman tayo dahil uh, ano, meron pa dyan. So, medyo kinain na rin ng daga yung part dito. Oh, sayang, oh, kinain ng daga. Ito, malalaki, malaki ito. Ganito siya, oh, ayan. Ayan. Ah, kakalahati na tayo. Ah, ito, oh, oh, ito, malaki, oh. Oh. Ayan, oh, oh. Ayan. Uh, ano nga pala, tinigil ko nang uh, magbigay ng uh, saha ng saging pansamantala, no? Dahil uh, nangangayayat yung aking mga manok. So, tatlo na yung uh, nakatay ko na yung Black Australorp kasi ano sila, no? Uh, na sinisipon. So, imbis na bilihan ko sila ng gamot, uh, hindi ko na ginawa. Uh, inano ko na lang, uh, sinintinsyahan ko na lang. So, sa susunod na ano, ito na yung uh, gagawin niyang similya, tubo. No, ito na yung similya niya. Yan yung uh, papalit dito sa mais pagkatapos nilang uh, araruin. Ayan po, no? So pabalik na tayo diyan.
Balik na rin tayo, no? Nandito na tayo sa dulong-dulo kung saan at uh, nandito tayo sa hangganan, no? Oh, yan ang uh, magiging similya niya, yung uh, mga tubo na yan na tinira. Ito, oh, maraming uh, malalaki pa. Oh, kukuha natin. Yan ninyo. Oh, oh lalaki oh. Hmm. Swerte, no? Ito, oh, lalaki oh. Oh, lalaki oh. Yan oh, guys oh, yan. Yan. Laki na. Ayan oh, meron na rin tayo nakuha. Pag-alaga talaga ng uh, mga livestock, no? At uh, kung gusto mong uh, makatipid, kailangan mo talagang uh, magtiyaga, magsipag. Kagaya nito, oh, inalok sa atin na ibibigay sa atin. So, hindi na ako nagdalawang isip na kukunin ito. Sayang din naman to. No? Ayan. Ito pa, no? Meron tayong uh, uh, patuka, no?
Ayan o. Ayan o. Ah. Diba? So kaway-kaway sa mga nakaka-relate ng uh, ganitong trabaho, no? So after uh, forty years, uh, ngayon ko lang uh, ginawa uli itong uh, ganitong trabaho, no? Ayan. So ayan po, at uh, sa mga ano, uh, mga nakaka-relate diyan, so kaway-kaway po. Magandang umaga po at uh, shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Mga kababayan po natin dyan na sinasalanta ng bagyo. So mag-ingat po tayo at uh, dasal po ang uh, kailangan natin. So shout out na rin sa mga kababayan natin mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants, uh, naway ligtas po tayong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Happy farming. Magandang umaga po.